Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila yung natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga sa inyong lahat, uh, ang isi-share ko po sa inyo yung uh, uh, poder ng Infinito Diyos. Ipapakita ko po sa inyo poder ng Infinito Diyos. Yan po, Infinito Diyos. Ipakakaloob ko po sa inyo poder ng Infinito Diyos. Napakalakas po ito. Aking tangan po, Infinito Diyos. At ito naman po ang aking kon po ay sungay ng usa po na gagamit ko po sa panggamutan po. Uh, po ay magdasal po ng isang ama namin, Aba Ginoong Maria, sumasampalataya po. Tapos isunod po yung Infinito Diyos po na uh, poder po. Uh, para malaman po ninyo na ito po yung aking ginagamit na pangpoder po ng Infinito Diyos. Napakabisa po ito. Uh, yung una ko po kasing upload po ay hindi maintindihan ng iba, kaya minsan uh, iniulit ko po, pasensya na po kayo kung inulit ko po, marami po kayong nakukuha po na inulit ko po. Uh, dito po ay kahit hindi po ako marunong mag-edit, pero kahit sulat kamay ko po ay alam ko naman na uh, mabisa po yung ginagawa ko na uh, pagsusulat po ng tinitignan ko maigi po bago ko po isulat para hindi magkamali. Ang pagkaiba po lang na sa amin ng hindi po na-edit, pero ito ay subok na subok na po na tunay na tunay po ito. Ang pinagkaiba sa edit, ang natitig, nakikita nyo lamang po pag maganda pong edit, hindi nyo napapansin yung mga orasyon nila ay galing sa kaliwa po yun. Pero sa akin po galing kanan po, alam ng Diyos niya na makapangyarihan sa lahat, galing kanan po. Sulit po yung ka, galing kanan po, one hundred percent po na aking binabahagi sa inyo na galing sa kanan po, hindi po galing sa kaliwa. Hmm. Kaya minsan wala pong nag-subscribe, nag-like, share. Uh, akala nila binibiro lang po. Pero ito ay subok na subok na po. Ipapakita ko po sa inyo sa susunod na mga araw aking pinagkukopya ng mga orasyon sa mga libreta. Marami po. At galing pa sa ninuno ko po yung sinulat kamay lamang po rin yung iba, pero uh, kwan po, talagang solid na kwan po. Kahit gamit i-search nyo po sa Google, uh, makikita nyo po kung ito ay galing sa kaliwa. Ang galing sa kaliwa lamang po ay mga karamihan po sa gayuma, galing sa kadiliman po yun. Pero yung iba hindi po. Yung iba naman sa tigal po, Parang hap-hap po na ibig kong sabihin yung tigal po, hap-hap po yung uh, kadiliman, hap-hap po yung liwanag. At yung gayuma po, hap-hap po rin po yun. Kaya maganda rin po yung magkatimbang, pag nag, halimbawa po nagtitimbang kayo ng bigas at tapos sa kabila, dapat po ay magganon lamang po. Ganon lang, ganon lamang po. Ang ibig ko sabihin po ay ganon lamang po, parang magka, lamang po, hindi magkalayo para maganda rin po ang pakalabasan po. Pero kung ang gagamitin po natin palagi po ay galing sa kaliwa, pangit po yun. Pero kung galing sa kaliwa kanan, uh, basta wag lang ikasasama na uh, kwan po, maganda po yun. Kaya sana naintindihan niyo po at um, hiwaga ng Pangasinan lamang po ang kwan po, uh, ganito pong may nasasabi, pasensya na po kayo. At i-share ko po sa inyo yung uh, poder ng Infinite Diyos. Magdasal po ng isang Ama namin, Aba Ginoong Maria, at uh, sumasampalataya lamang po. Narito po ang poder ng Infinite Diyos. Ito po. Kung hindi nyo po mabasa maigi po, i-screenshot nyo lang po. Ito po ang ginagamit poder. I D Dios, D D Dios, D D Dios, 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 Igosum, Cabinet Dios, Potestatis Infinitus Dios, in corpus mira, Veritatis Verbum Deum, Deus Pater Egosum, Sus Santo Cristo, Ampic mi Bilgayum, Yesua, Ex Minaram Victione, Forum Isium Jorum, Siremi Nomini Patris et Filii et Spiritus Sancto, Nuri Dei, Nuri da Sabat, Nuri Sabaot, Nuri Triambus, Mulatam, Noctam, Nor, Nat, Nud, Sicut Dios, Lasium, Pecalarum, Camanum, Calarum, Pater Nobis, Quabit, Internam, Funditor Mone Dios, Internam, Hitum, Bistrum, Secretum, Marid, Piscamur Sanctis, Arcactum, Aricam, Humicum, Binit, Huam, Ihinam, Tuator, Dium, Ak, Aktu, Akdu, Agdudum, Asnor, Igosum, Santificator, Revere, Sibicti, Signeri, Salvami. Salamat po, Diyos at Tanang Diyos, Panginoon lalak po, Panginoon. Uh, Sator Aripote, Pirortas, Mambo Ombem. Ayan po ang ginagamit ko po. Sana po pag may tangan po kayong Infinite Diyos, maganda po yung Infinite Diyos sa mga uh, kapahamakan, kumbati. Ito po'y pangapa, pa, pa, pang, pang, pangalawa sa makapangyarihan, uh, Infinite Diyos. Kaya ito po yung ginagamit ko po. Yan po ang poder ng Infinite Diyos.
Sana po mag-subscribe kayo, mag-like and share. Kung may nasabi po ako, pasensya na po kayo kung uh, hiwaga ng Pangasinan lamang po. Kasi marami ako nakukuha. Ang dami na po ako in-upload. Uh, marami po na po ako in-upload eh, pero kukunti po yung nag-susubscribe. At shout out po sa inyong lahat pala. Maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa inyo lahat.